Saan ka galing?
Ah, nagbabasketball ako, Han.
May pustahan ba kayo?
Oo, Han. May pustahan kami kanina.
Oh, akin na yung panalo mo.
Talo nga, Han eh. Minalas-malas nga eh. Kahit na sobrang lapit sa ring, ayaw pa rin ma-shoot.
Ako ba naman lokohin mo? Akin na yung panalo.
Talo nga kami. Galit nga sa akin yung kakampi ko eh. Kasi niluto ko daw yung laban. Ginawa ko naman lahat para manalo. Talagang ilap lang yung bola. Ayaw talaga ma-shoot, kaya natalo kami.
Hindi bagay sa'yo ang magkunyari. Kabisado kita kung gaano ka kagaling. Kaya akin ang panalo mo.
Bakit ba ang kulit mo? Bakit ayaw mo maniwala sa akin na talo kami?
Paano ako maniwala na natalo ka? Dahil pagdating sa ganyang larangan, napakagaling mo.
Paano mo naman nalalaman na magaling ako? Eh, pag nagbabasketball ako, hindi ka naman sumasama.
Kaya nga hindi ako naniniwala na natalo ka eh. At kaya ko nasabi na magaling ka. Dahil kagabi nga lang, kahit nakapikit ka, eh shoot na shoot eh.
Hindi naman bola yun eh.
Anong hindi? Pares lang yun, hugis bilog.